Si ante, naka... Te, ba't ka nagubad?
Uncle, bigyan mo ako. May ano ako, uncle, may ano pa.
Ano nangyari sa'yo? Ba't may...
May lagnat pa dahil itong bulutong tubig, uncle. Ano na lang, isang daan, uncle.
Ba't nagubad ka na naman? Damit ka!
Nilalagnat ako, uncle, pambili ng gamot.
Ano yan?
Nilalagnat ka ako, uncle, kaya nakahubo.
Nakabra ka lang. Palit ka ng ano.
Bigyan mo ako ng pirang udot, uncle, isang daan.
Lagay ka, lagay ka muna ng damit mo.
Isang daan sa loob, uncle.
Oh, suot mo muna yan.
Pagkain sa loob. Pagkain sa loob, uncle.
Magdamit ka muna.
Samahan mo nga.
Ba't nakaubad ka?
Samahan mo ako sa loob.
Masama yan.
Bilhan mo ako ng pagkain sa loob, uncle. At saka,
Magano ka muna. Mag...
para sa loob, uncle, sa mama ko, bibili ng pagkain ko, uncle.
Magdamit ka muna.
Samahan mo ako bibili ng pagkain ko sa loob.
Oo.
Pagkain, pagkain.
Sige. So, nakita ko si Ate Porapor. Nandito sa tabi ng seven eleven. Ba't di ka pa umuwi? Mga gabing-gabi na.
Wala nga akong pira. Nag-ipon ako ng three hundred uncle. Bigyan mo ako two hundred.
three hundred, uwi ka na.
Uwi na ako. Uwi na ako, three hundred lang. Uwi.
Tapos saan ba bahay mo dito?
Uwi na ako talaga, uncle. three hundred <laughs> lang. Matutulog na ako.
Wow!
Promise.
Sigurado ka?
Opo, matutulog na po ako.
Uwi ka na.
Oh, uwi na ako, three.
Binigyan kita ng pera.
Do, pira na lang. Ako na lang bahala bukas. Bibili ng gamot at pagkain.
Sigurado. Sig
Pag grocery ako bukas, sarado ng mga ano.
uh, kumusta yung pinang-grocery ko sa'yo? Ano nangyari to?
three hundred. Naubos ko na, uncle. Ang takaw-takaw.
Tapos mo na, ang bilis naman.
Kasama yung pusa ko, pinakain ko. Ng biscuit yung pusa.
Saan ba bahay mo dito?
Yung pusa pinakain ko.
Saan ba bahay mo?
Lagpas lang ng cemetery, uncle. Ang lapit lang, oh. <laughs>
Ang pangalan mo, ang pangalan mo ulit?
Uwi na ako, uncle. Maricel po. three hundred lang po.
Marcel Bichay.
Uwi na ako. Matutulog na ako.
Marcel pala pangalan mo. Ang ganda pangalan mo ah.
Opo. Matutulog.
Ba't ano? Ang ganda ulit ng makeup mo. Ang kapal.
Opo, kuya.
Oo, oh, kita mo yan?
Kuya, tama. Uwi na po ako.
Ah.
Matutulog na ako. three hundred. Uwi na ako matutulog.
Magkano? three hundred? Ba't ang mahal?
May, may, may bilhin kasi ako bukas nung bili,
May presyo talaga. Ano bibili mo? Damit ka? Isang damit mo?
bibili ako bukas nung ng kwan, bigas at saka pambayad ko sa tubig.
Kanina nagubad ka eh.
Pambayad ko ng nawasa no. Saka pambili ng bigas. Oh.
Oo, pinapabalikan ka sa akin ni Daddy Frankie. Kasi ano, gusto kang, gusto makita yung bahay mo.
Kasi matutulog muna ako mamaya, mapahinga.
Saan ka ba umuwi?
Sa Malong lang.
Kaso ang layo dito, malong ka pa?
Malapit lang yun. Yun lang.
Sigurado ka, uwi ka na?
Opo, uwi na.
Kasi pinapahanap ko sa akin ni Daddy Frankie. Gusto ka, gusto mahanap yung bahay mo.
Uwi na po ako talaga po. Opo. Matutulog na. Matutulog na po ako.
Sigurado ka pag binigyan kita ng pera.
Opo. Sigurado.
Alam mo, alam ba yung ano, pera?
Para makapahinga na po ako. Kasi ano yung gamot ko dito no, sa bulutong bulutong tubig daw, sabi nila.
Ano nangyari ba dyan? Bulot ng tubig. May anak to, te? May anak siya.
Ilan yung anak mo? Apat. Apat.
Ay, may apat siyang anak. But,
Magpa-interview ka para matulungan ka nila.
taga doon din sa inyo? Malapit kayo doon?
Hindi, dito po. Rojas po ako, bali kasi lang siya ng asawa ko.
Nasa Rojas ka?
Ah.
Kausap mo to. Kausap mo.
Oo nga, maayos pa naman siya eh.
Hi. Hi ka, ma'am. Hi po.
Pag binigyan kita ng pera, uwi ka na.
Opo, uwi na po. Uwi na po. Lagpas po ng cemetery, kuya.
Sementeryo?
Cemetery po. Lagpas cemetery po.
Hanapin ko yung bahay mo bukas ha.
Opo, opo.
Kasi pinapabalikan ka sa akin ni Daddy Frankie.
O, sige.
Alam niya naman yung pera na mukha ng pera, alam niya. Yung gumagastos ng pera, alam niya. O yung mga barya-barya lang.
Alam na, alam na humingi ka na.
Oo, alam niya.
Humingi siya, binibigyan din naman ng mga nakakakilala sa kanya.
Yung mga nakakilala.
Uh, pero yung mga ibang mga bisita, gano'n. Siyempre, nagugulat, na ano rin sila.
Ah,
Pero meron din naman na nagbibigay.
pag malaking pera, baka mawala.
Uh,
Baka mawala pag malaking pera, no? Ate,
Uwi na po, Uncle.
big, uwi ka na, sigurado ka?
Matutulog na. Sigurado, matutulog na po ako, Uncle. Promise po. Close na yan.
Promise mo yun ha, uwi ka na.
Pahinga na po ako.
Ito, bigyan, bigyan kita ng five hundred. Ah, magkano yan?
five hundred po.
Pati nga.
Huwag mong i-video, Uncle. Makita ng mga tao po.
Uwi ka na.
Uwi na po.
Oo. Uh, promise mo yun ha. Huwag ka na tumambay dito.
O, sige po.
Ha? Sus bukas hanapin kita sa bahay mo ha.
O, sige po, sige po.
O sige, ingat ka.
Uwi na po na lang.
Baka naman iikot ka lang.
Sige po, bibili, bibili ako ng tinapay doon lang.
Siguro. Uh, uwi ka na ha. Yan po, pinauwi na po natin siya mga kababayan. Bigyan siya natin pera. Sabi niya uwi na siya. Pero ikutan ko siya kung uwi talaga siya. Mga kababayan, so binigyan natin siya ng pera. Galing po yung kay Daddy Frankie mga kababayan. So, sa ibang araw po hanapin natin yung bahay ni Ate Porapor. Wala na siya dito sa bayan ng Anda. Umalis na siya. Ang bilis niyang maglakad. Ang bilis niyang maglakad mga kababayan. So, share po ng video mga kababayan para mas matulungan pa natin si Ate. Ate Maricel pala ang pangalan niya. Nandito tayo sa bayan ng Anda. Shoutout po sa lahat ng taga Anda, Pangasinan, ating mga kababayan dito sa Anda. Hinanap natin si ate dito, inikutan natin. So, hindi natin siya nahanap. Sana nga makauwi na siya sa kanyang, ano, kanyang bahay. So, sabi naman niya, uwi na siya. So, magabing gabi na, alas, alas onse na ng gabi mga kababayan.
So, dito tayo sa bahay ng Anda. Dito si Ate Parapor. Ate Marcel, ang pangalan niya. Ate Bichay. So, hanapin natin sa bahay ng Malong kung saan siya nakatira. Bukas po, i-update natin siya. So, binigyan lang natin siya ng konting halaga, halagang limang daan. Baka kasi uh, mawala niya, kaya hindi po natin siya bigyan ng mas malaki. So, kapag mahanap natin po yung magulang niya bukas, doon po natin siya bibigyan. Ang plano po natin is bilhan natin siya ng grocery para sa kanyang mga anak. So, maraming maraming salamat po mga kababayan. Ito po ang munting update natin ngayon. Uh, in behalf of Daddy Frankie, ang iyong lingkod sa Motovlog po. Ito po ang ating misyon na makatulong sa ating mga kababayan. No, maraming maraming salamat po. Please like and share. Thank you so much po. And don't forget to follow and subscribe Daddy Frankie Official at ang buong team. Maraming maraming salamat. So, have a nice day everyone. Magandang gabi po.